Alam mo ba yung tipong may narinig kang simpleng salita, pero para bang tumigil ang mundo mo sa pag-ikot? May isang kaibigan akong babae, lagi siyang tinanong ng mga tao kung bakit siya ganoon kabihasa magtiwala sa mga lalaki. Pero sabi niya, may isang salita lang akong narinig mula sa kanya na ginawa akong maniwala ulit sa pag-ibig. Sobrang saya ko kapag nandyan ka, sabi niya. Iyon lang, pero sa puso niya, may apoy na nagliyab na hindi niya inaasahan. Maraming lalaki ang nagtatanong, ano ba talaga ang mga salitang iyon? Ano ang sikreto sa likod ng mga salita na kayang bumighani sa puso ng isang babae? Sa video na ito, tatalakayin natin yan at ipapakita ko sa iyo kung paano mo magagamit ang limang salita para mapasaya, mahulog at mapalapit ang puso ng babae na gusto mo. Bakit nahihirapan ang lalaki magpahayag sa babae? Pero bago tayo sumabak sa sagot, balikan muna natin kung bakit maraming lalaki ang nahihirapang iparating ang kanilang nararamdaman sa babae. Bakit nga ba sa dami ng salita parang nagkukulang pa rin? Madalas kasi, nahuhulog tayo sa common trap na ginagamit ang mga generic na linya o pick-up lines na paulit-ulit nang naririnig ng mga babae. Paano mo mararamdaman na ang isang lalaki ay tunay na interesado kung paulit-ulit lang niya sinasabi, mahal kita, nang walang iba pang patunay? La, kapag ganyan, nakakasawa. Parang sinusulat mo lang ang isang script pero walang tunay na damdamin. Dahil dito, maraming babae ang nawawalan ng gana na parang ang dami nang nagsasabi ng mahal kita, pero kakaunti lang ang tunay na nagpapakita ng halaga. Sa totoo lang, hindi lang basta salita ang kailangan nila, kundi mga salita na may puso, malalim na kahulugan, at nagmumula sa tunay na damdamin. Ano ang nangyayari kapag walang tamang salita? Isipin mo ito, napapadpad ka na ba sa isang relasyon kung saan palagi kang kinukulang ng atensyon, ng appreciation, ng tamang komunikasyon? Marami sa atin ang nag-experience ng ganito. Isang araw, nagtitiwala ka, nagpapakatotoo ka, tapos bigla na lang parang naging malamig ang babae. Walang paliwanag, walang dahilan, at ang tanging nararamdaman mo ay pagkabigo. Bakit ganito? Kung ano ang nagkulang ako? Saan ba ako nagkamali? Mga tanong na paulit-ulit na bumabalik sa isip ng maraming lalaki. Ang hirap lalo na kapag nakikita mong unti-unting nawawala ang spark sa relasyon at hindi mo alam kung paano balikan ang dating saya. Una sa limang salita, pinapahalagahan kita talaga. Simple pero punong-puno ng kahulugan. Kapag sinabi mo ito ng may buong puso, pinapakita mo sa babae na hindi siya basta-basta lang sa buhay mo. Hindi lang siya isang tao na kasama mo dahil sa convenience o habit, kundi isang mahalagang bahagi ng buhay mo. Ang salitang pinapahalagahan ay nagpapahiwatig ng respeto, pagmamalasakit, at pagtanggap. Bakit ito mahalaga? Kasi sa likod ng mahal kita ay pinapahalagahan kita talaga. Ang mas malalim na mensahe. Kung iisipin mo, pwede namang sabihin ng kahit sino mahal kita, pero yung tunay na halaga, ramdam ito kapag sinabi mong pinapahalagahan kita. Sa mga araw na pagod siya, sa mga panahon ng pagsubok, yung salitang ito ang nagbibigay lakas sa puso niya para ipagpatuloy ang relasyon. Halimbawa, may isang kaibigan akong lalaki.
Tinuruan ko siyang sabihin ito sa kanyang girlfriend. Hindi siya sanay magsalita ng ganoong mga malalim na damdamin sa salita kaya nagsimula siya sa simpleng mensahe. Pinapahalagahan kita talaga? Nung una, awkward daw siya pero nang makita niya ang ngiti at kilig sa girlfriend niya, natuwa siya. Pati sa mga simpleng araw-araw na usapan, naiiwasan na ang tampuhan at nagiging mas maayos ang komunikasyon nila. Hindi mo kailangang gawin itong isang grand speech. Pwede mo lang sabihin ito sa mga sandaling nagpapakita siya ng effort, tulad ng kapag nagluluto siya para sa'yo, kapag nag-alala siya sa kalagayan mo, kapag nagbigay siya ng oras kahit busy siya, sabihin mo lang ng tapat at diretso, alam mo, pinapahalagahan kita talaga. Dito mo siya mararamdaman na mas lalong lalapit at magpapakita ng pagmamahal sa'yo. Naalala mo ba yung huling beses na narinig mo yung salita na ikaw lang ang gusto ko? Para sa isang babae, napakalaking bagay ng simpleng pahayag na iyan. Isang kaibigan ko, hindi niya makalimutan ng sabihin sa kanya ng lalaki ang salitang iyon ng tapat at walang alinlangan. Para siyang nabuhay muli, parang may bagong sigla sa puso niya. Alam mo ba, marami sa atin ang sobra ang iniisip, sobra ang pinag-iisipan. Kaya nakakalimutan ang pinakaimportante, ang pagiging simple at tapat. Sa sobrang dami ng mga tips, mga tricks o pick-up lines na minsan nakakalimutan ng mga lalaki, ang simpleng pahayag na makakapagparamdam ng tunay na pagmamahal sa babae. Napapabayaan ang tamang komunikasyon dahil iniisip na kailangan pa ng grand gestures or matatapang na linya. Pero ang totoo, di kailangang maging komplikado. Ano ang nangyayari kapag hindi sinasabi ang tunay na gusto ng puso? Kapag hindi mo nasabi kung ano talaga ang nararamdaman mo, unti-unting nagiging malabo ang relasyon. Nagkakaroon ng mga misunderstanding, tampuhan at distansya. Para sa babae, nakakalungkot malaman na yung lalaki na gusto niyang makasama ay hindi rin sigurado o hindi malinaw ang sinasabi. Dahil dito, maraming babae ang nawawalan ng pag-asa at unti-unti nang bumibitaw. Pangalawa sa limang salita, ikaw lang ang gusto ko. Simple lang, pero napakalaking impact kapag sinabi ng tapat. Parang pag-iisang salita na nagsasabi ng commitment, ng eksklusibidad, at ng katapatan. Hindi lang basta I like you o mahal kita, kundi ikaw lang ang gusto ko ang nagsasabi na wala nang iba pang makakatumbas o makakapalit sa kanya. Kapag narinig ito ng babae, napapalakas ang tiwala niya sa relasyon. Nagbibigay ito ng seguridad na siya lang ang mahalaga, siya lang ang pinipili. Isang beses, may kilala akong couple na halos maubos na ang pasensya nila sa isa't isa dahil sa mga problema. Pero nang isang araw, sinabi ng lalaki sa babae ng matapat, ikaw lang ang gusto ko. Hindi man naging instant na wala ang problema, pero biglang nagbago ang aura ng relasyon nila. Naging mas bukas ang babae sa komunikasyon, mas naintindihan nila ang isa't isa, at lumakas ang kanilang samahan. Paano gamitin ang pangalawang salita? Pwede mong sabihin ito sa mga intimate moments, sa pag-uusap ng seryoso, sa mga panahon na kailangan niyang maramdaman na siya lang ang espesyal sa'yo, sa mga pagkakataong may duda siya ni sa nararamdaman mo. Hindi mo kailangang paulit-ulit ito, pero dapat matapat. Walang echoes, walang palabas, galing sa puso. Pangatlo sa limang salita, nandito ako para sa'yo. Ito ay salita ng suporta, ng commitment hindi lang sa magandang araw, kundi pati na rin sa mahirap na panahon. Hindi lahat ng lalaki ay handang sabihin ito, pero para sa babae, ito ang pinakamalaking comfort. Ang nandito ako para sa'yo ay nagpapakita ng pagmamalasakit na hindi lang pansamantala. Sa bawat pagsubok, kapag narinig niya ito, nadarama niya ang tunay na pagmamahal. Halimbawa, isang kaibigan kong babae na dumaan sa mahirap na phase sa buhay, ay na-encourage ng malaki nang marinig niya ito mula sa kanyang partner. Ang salitang ito ang nagbigay sa kanya ng lakas para harapin ang problema kasi alam niyang hindi siya nag-iisa. Paano gamitin ang pangatlong salita? Pwede mong sabihin ito kapag nagkakaroon kayo ng problema o pagsubok, kailangan niya ng emosyonal na suporta. Gusto mong iparamdam sa kanya na hindi siya iiwan. Naalala mo ba yung panahon na kahit wala kayong physical na nasa tabi, ramdam mo pa rin ang presensya niya dahil sa simpleng salita lang? Isang babae ang nagkwento sa akin na ang pinakapaborito niyang sinabi sa kanya ng lalaki ay mahal kita. And pero hindi yung pangkaraniwan lang, yung sinabayan ng buong puso at pagkilos. Alam mo ba na marami sa mga lalaking gusto maging sincere at open ay natatakot sa dalawang salita na ito? Nakakahiya raw, natatakot sa rejection, o kaya ay hindi alam kung paano ipapakita ang tunay na kahulugan. Pero ang hindi nila alam, ang dalawang salita na ito ang pinakasentral sa puso ng babae. Kapag hindi mo nasabi ito ng tama at tapat, nagkakaroon ng gap sa pagitan ng inyo. Ano ang nangyayari kapag hindi nasabi ang tamang salita? Kapag nagkukulang ka sa pagsasabi nito, kahit gaano mo pa siya mahal, mahihirapan siyang maramdaman yon. Unti-unti, nagkakaroon ng distansya sa puso. Parang may invisible wall na pumipigil sa kanya na magtiwala o magmahal ng buo. Pangapat na salita, mahal kita. Simple pero napakalalim ng kahulugan. Pero tandaan, hindi lahat ng mahal kita ay pareho ang epekto. May mga pagkakataon na paulit-ulit lang ito sinasabi pero parang wala sa puso. Kaya dapat ay sinasamahan ito ng tamang intensyon at gawa. Para sa babae, ang mahal kita ay hindi lang salita, ito ay pangako. Isang pangako na aalagaan ka, iingatan, at dadalhin sa tamang landas ang inyong relasyon. Kapag sinabi mo ito ng may buong puso at sinamahan ng mga aksyon, nagiging matibay ang inyong samahan. Halimbawa, isang lalaki ang laging sinasabi sa girlfriend niya na, mahal kita, pero lagi rin siyang late o hindi tumutupad sa mga pangako. Naging dahilan ito para hindi maniwala ang babae sa sinabi niya. Ngunit nung isang araw, sinimulan niyang ipakita ang kanyang pagmamahal. Hindi lang sa salita kundi sa gawa, paglalaan ng oras, pagiging tapat, at pagiging present. Nang maramdaman ito ng babae, nag-iba ang tingin niya. Paano gamitin ang pang-apat na salita? Huwag basta-basta.
lang sabihin mahal kita. Siguraduhin na kaya mo itong patunayan sa mga gawa. Gawin itong bahagi ng araw-araw na pagpapakita ng pagmamahal tulad ng pagbibigay ng oras, pagtulong sa mga simpleng bagay, pakikinig ng tunay sa kanyang mga kwento. Pangalimang salita, salamat sa lahat. Marahil hindi ito ang unang salita na naiisip mo kapag iniisip ang makakapagbighani sa puso ng babae, pero huwag maliitin ito. Ang salamat sa lahat ay nagpapakita ng pagpapahalaga hindi lang sa relasyon kundi sa bawat effort, sakripisyo at pagmamahal na ibinibigay ng babae. Napakaraming babae ang naghahanap ng pagkilala na hindi lang siya basta kasama, kundi napapansin ang lahat ng ginagawa niya para sa inyo. Halimbawa, isang lalaki ang laging nagsasabi ng salamat sa lahat sa kanyang partner, sa mga maliliit na babae tulad ng bawat alaga, suporta sa trabaho at pag-unawa sa kanyang mga kahinaan. Dahil dito, ramdam ng babae ang tunay na pagpapahalaga at mas lalong tumibay ang kanilang samahan. Paano gamitin ang panglimang salita? Pwede mo itong sabihin sa mga pagkakataong pagkatapos ng isang espesyal na araw, sa mga araw na siya ay pagod o stressed, sa mga simpleng araw-araw na moments na nagpapakita siya ng effort. Alam mo ba, minsan ang mga salitang hindi mo inaasahan ang nagbabago ng takbo ng isang relasyon. May kilala akong babae na halos sumuko na sa pag-ibig. Pero dahil sa mga tamang salita mula sa lalaking mahal niya, nagbalik ang kanilang pagmamahalan at tiwala. Balikan muna natin ang limang salita na napag-usapan natin. one. Pinapahalagahan kita talaga. two. Ikaw lang ang gusto ko. three. Nandito ako para sa'yo. But, mahal kita. nine. Salamat sa lahat. Lahat ng ito ay mga salita na may puso, lalim, at tunay na kahulugan na kayang bighaniin ang puso ng isang babae. Bakit kulang ang salita kung walang kasamang gawa? Maraming lalaki ang naniniwala na kapag nasabi na ang tamang salita, ayos na ang lahat. Pero sa totoong buhay, hindi sapat ang salita kung walang kasamang gawa. Ang problema, madalas, nagiging salita lang ito na paulit-ulit na walang epekto. Kapag nagawa mo lang sabihin pero hindi mo pinapatunayan, nawawala ang tiwala. Parang sinasabi mo sa kanya pero hindi mo pinapakita. Dahil dito, unti-unti siyang nawawalan ng kumpiyansa sa pagmamahal mo. Para maging tunay ang dating ng mga salitang ito, kailangan mo ng mga konkretong aksyon. Hindi lang basta mahal kita, kundi ipinapakita mo ito sa mga gawa araw-araw. Tips para gawing matibay ang relasyon gamit ang salita at gawa. one. Makinig ng buong puso. Kapag nagsasalita siya, hindi lang basta pakikinggan. Intindihin mo ang nararamdaman niya. two. Ipakita ang pagmamahal sa maliit na paraan, mga simpleng gestures tulad ng pag-abot ng tubig, pag-alala sa maliliit na detalye o pag-aabot ng tulong. Three. Maging tapat sa komunikasyon. Walang tinatago o sinasabi lang para lang makawala. Ang honesty ang pundasyon ng matibay na relasyon. Four. Bigyan ng oras ang isa't isa, hindi lang basta kasama, kundi quality time na talagang nakatutok kayo sa isa't isa. Five. Suportahan ang mga pangarap at layunin niya. Hindi lang siya mahalin, kundi tulungan siyang maabot ang mga pangarap niya.
Paano ikonekta ang mga salita sa gawa? Kapag sinabi mong pinapahalagahan kita talaga, ipakita ito sa pamamagitan ng pagrespeto sa mga desisyon niya. Kapag sinabi mong ikaw lang ang gusto ko, patunayan sa pagiging loyal at tapat. Kapag sinabi mong nandito ako para sa'yo, gawin ito sa mga panahon na kailangan ka niya. Kapag sinabi mong mahal kita, ipakita ito sa mga aksyon, hindi lang salita. Kapag sinabi mong salamat sa lahat, iparamdam ito sa appreciation araw-araw. Marami akong kilala na couple na nagsimula sa tamang salita, pero naging matibay dahil sa suporta at gawa. Isang halimbawa ay yung isang lalaki na palaging sinasabi ang mahal kita sa kanyang partner. Pero higit pa rito, ginagawa niyang prioridad ang kanyang relasyon sa kabila ng trabaho at stress. Ngayon alam mo na ang limang salita na makakapagbighani sa puso ng isang babae at paano mo pa ito mas mapapalalim gamit ang gawa. Kung gusto mo pang matuto ng mga ganitong tips, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell. Share mo na rin ito sa mga kaibigan mo para makatulong din sila. Leave your comments at kwento sa baba. Gusto kong marinig ang inyong experiences.